Ang disenyo ng Diyos sa atin ay iba-iba. Ito ang dahilan kung bakit ang mga magagawa ng bawat isa ay iba-iba rin at maging ang mga tungkuling pinagkakaloob sa atin ay magkakaiba. Kung sa pelikula pa, merong artista na nasa harap ng kamera at meron ding kikilos at gagawa na hindi makikita ng manonood, pero ang kanilang tungkulin ay hindi pwedeng baliwalain o maliitin. Ang bawat gampanin ay may kani-kanyang hamon at kabilang sa hamon ay ang maunawaan mo ang halaga ng iyong ginagawa. Hindi madali ito dahil kadalasan ang sukatan ng tao ng halaga ay ang kasikatan o kaya naman ay kung magkano ang iyong kinikita. Para bang kapag hindi ka sikat, eh hindi mahalaga ang ginagawa mo. O kaya kapag hindi malaki ang kita, hindi ka din masyadong mahalaga. Hindi totoo ito. At hindi tamang basehan ng halaga ng ginagawa ang mga bagay na ito. May mga asawa na tututok sa mga anak upang ang kabiyak ay makapagpatuloy sa kanyang career. Kung wala ang kanilang sakripisyo, ang career ng kabiyak ay hindi din naasenso. Ang pag-aalaga din ng anak ay responsibilidad na napakahalaga kahit na ang paggawa nito ay wala namang sweldo. Yung mga naglilinis sa mga opisina o iba pang establishmento, alanganing oras sila kung magtrabaho para hindi makasabay ang ibang empleyado. Kadalasan ay hindi na natin nakikita ang kalinisan ng kanilang gawa, pero kapag sila'y nawala, tiyak na mararamdaman natin ang kanilang halaga. Ang mga kasambahay na sa ating bahay ay kaagapay ay napakahalaga din. Nagkakaroon ng mas madaling buhay ang pinaglilingkuran dahil sila ang pumapasan ng mga trabahong kadalasan ay hindi din naman magaan. Maaaring maliit ang sweldo, pero masasabi mo bang hindi mahalaga ang kanilang ginagawa? Sa paglilingkod sa Diyos, hindi din pare-pareho ang tungkulin. Hindi pare-pareho ng appreciation na matatanggap. Pero mahalagang alalahanin na ang pagtawag sa atin ng Diyos ay nangangailangan ng lubos na pagsunod. Maganda ang halimbawa ng isang tao sa Biblia. Kaya pinuntahan ni Ananias si Saulo sa bahay na tinutuluyan nito. At pagpasok niya roon ay pinatong niya ang kanyang kamay kay Saulo. At sinabi niya, "Saulo, kapatid ko sa Panginoon, pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus. Siya ang nagpakita sa iyo sa daan nang papunta ka rito. Inutusan niya ako rito para muli kang makakita at mapuspos ng banal na espiritu." Halos kilala nating lahat si Saulo na later on ay tinawag na Pablo. Isang makapangyarihang lingkod ng Diyos na ginamit sa pagpapalawig ng Kristyanismo. Pero alam mo ba na isang lingkod ng Diyos na hindi kilala ng karamihan ang ginamit ng Diyos upang si Pablo ay pagdalhan ng mensahe ng Diyos? Siya ay si Ananias. Maliit man kung iahambing sa lawak ng ministeryo ni Pablo ang ginawa ni Ananias. Hindi maikakaila na instrumento siya ng Diyos para si Pablo ay mabago. Tandaan mo, kapag ang responsibilidad ay galing sa Diyos, mahalaga ito. Gawin mo ito ng may katapatan dahil ang Diyos ang siyang magdedetermina ng importansya nito. Ang responsibilidad mo ay magpakatapat ka sa trabahong iniatang sa iyo ng Diyos. Asa ka pa?